Wait lang guys ha. Ako sang ihukot si Poooh. So we're done. Ayan si Poooh guys. Wait lang. Ah. Ayan siya guys. Okay na, nahukot na nako siya. Nakaula siya daghan. Ayan. Ah. Guys, oh. Charo. Oh, diba? So, bye-bye po. Bye-bye na ako. Puntahan na po nato si Kuan guys. Adto na to si Poooh. Po Totoy. Natanaw na siya nako guys. Ayun oh. Tanaw na siya nako. Ang akong ulo. Itilapan man ko ni Kuan. Ni Toy. Tilapan mo ko ni. Hello po. Okay, so. Isungag akong lubot aning niag sa niagi. Sungag siya lubot galingkod ko baka kuan ko siya ang kanang naang kuan. Kanang naang <laughs> tanaw ko niya oh. Oh, oh. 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 <laughs> Oh. Hello po. Hello po. Come here po, come here. Sungag ko niya guys. Magiduog isimot kay ko. Dawa oh. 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 Dawa. Oh, oh. Oh, oh, okay. Oh. Na, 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 na. Tingog siya.
Tanawa, guys. Ayan. Oh, may tanaw na ako. <laughs> Taas na ba kanya sungay? Dili ah, bad ha. Bad yan. May tatag area, guys, kung asa siya gihukot. Ano? Simot-simot siya, guys, kung asa siya padulong. I don't know kung asa siya padulong sa iyang pangita, but nagsimot-simot siya sa sagbot. Ayan, simot-simot. Shh! Di na kanon! Shh! Shh! Bad na ha. Kaon niya akuan sa lubi. Siguro, guys, mga di na ko siya dapit ihukot. Mangita ko huktanan dito sa part. So murag diri ra gyud ako siya gihukot, guys. Tanaw na ko ni kung kaya ni. <clears throat> So murag kaya naman siguro. Wait lang, guys, ha. Asa kaya ko ni butang cellphone. Nangita ko butangan ng cellphone pa. Pero diri na ko siya nga part hukot, guys, oh. Ano? Tanawan ninyo, oh.
Yan ako siya gihukot sa ilalom. Ambot lang kung mabira niya ni. O kabalo. So, natapos na rin, guys. Na hukot na ako si Kuan po. Ayun si Poooh, guys, oh. Ayun, oh. Nahukot na nako siya. Hindi ako siya gihukot, oh. Ayan. Uy. <laughs> Sorry, guys. Kita man buslot man akong short. Kita man kayo. <clears throat> So kayo guys, kumusta kayo dyan? Laging tatandaan para di makalimtan og panugway, guys. So in short, po to toy nimo. Okay? So lahat yan, guys, pag naalala mo yan, so lagi mo siyang tatandaan. Pag nagawa mo na lahat yan, i-recall mo lagi. I-recall mo lagi, guys, para walay mabilin. Okay? Lagi, huna-huna agad lagi na, guys, para mabalhin nimo tanan ang imong mga kailangang balhinon. Okay? So, human nagbalhin tanan ang mga baka, guys. Human na nagbalhin sila. So, naglingkod-lingkod ako diri, guys, sa sagbutan. Tanawa. <laughs> Tanawa, guys, sa akong lingkuran. Oh. Sagbutan man. <laughs> Oh. Oh. Oh.
Naglingkod ko sa sagbot. Lingkod ako, nagpahuway-huway ko kay syempre gikan ka sa construction. Then pag uli nimo, guys, malhin ka sa mga binuhi. Kinahanglan mo rin magpahinga. Ha, pa. So, you need to relax kahit na mga ilang minutos, guys, baka sa yan, lingkod-lingkod lang. Niyan sa probinsya, guys, oh. Mga kahoy, mga sagbot. Ayun oh. Sagbot akong lingkuran. So, back, sito, guys, ay si Poooh. Ayan, nandyan oh. Ayan. Ay, alam nyo ba kana si Poooh? Kuan mo na siya, guys. Mura siya og pregnant pud siguro na siya. Wa kabalo. Pero no, guys, tanda ko yung tiyan na. No? As you can see naman siguro. Oh. Mura siya og iyang kuan, guys. Dako or siguro agad kinaon. <laughs> Agi siguro kinaon. <laughs> No? Gusto mo kaon, sagbot. So, agi siguro kinaon mo dako yang tiyan. <laughs> Ano no, pero may bawa na natin, guys. Okay? Bawa na ka, syempre. Wa kabalo kung ang baka is pregnant, guys. Wa kabalo. Wa kabalo sa sign. Ang ako alang kanang na ang dako siya tiyan. <laughs> Mura ako ang kuan. Mura ako ang na siguro kan ba kanang na ang timailhan ba. So sign ba, sign. Mura na ako ah. Pero wa ko kabalo pa, guys. Wa jud ko kabalo. Di man ko expert na mga ni ana, guys. Ba? So, okay, tapos na tayo na lahat, guys. Tapos na tayo. Tapos na natin ibalhin lahat ang mga binuhi. So, peace up. Peace up, peace up, guys. Bye-bye.